Adi naman mga idol, magandang araw sa iyo. Adi naman ini na. Santol mga idol. Adi ako sa taas mga idol. Oh. Mga idol ho. Sa taas mga idol ho. Sarihan ta daw ini mga idol. Kon matamis man ini mga idol. Ayo. Mga idol ho. Oh. Ini ho. Kay medyo hinog mga idol. Oh. Hmm. Matamis mga idol. Hmm. Adik sa taas mga idol ho. Oh, taas mga idol. Matamis mga idol. Hmm. Nagapanghuyot ako mga idol ho. Hmm. Matamis gid mga idol.